Sa mundo ng Amazon F B A, sobrang competitive talaga. At para mag-succeed ka, kailangan mo ng right tools para mas mapadali ang operations mo at ma-maximize ang kita. Kahit pa yan ay product research, keyword optimization, or inventory management. Malaking factor ang tamang skills para magka-difference. Sa video na to, i-share ko sa inyo ang top five Amazon F B A tools na dapat nyong malaman. Makakatulong tong mga tools na to para i-scale yung business mo, makatipid ng oras, at manatiling ahead sa competition. So ayan, let's get into it. At number one, meron tayong Helium ten. Kilala ang Helium ten bilang isa sa pinaka-powerful at all-in-one tools para sa Amazon sellers. Meron tong suite ng mahigit twenty tools na designed para ma-streamline halos lahat ng parte ng Amazon business mo. Isa sa mga standout features nito ay yung tinatawag na black box na tumutulong sa sellers mag-discover ng profitable product ideas gamit ang filters based sa niche-specific criteria like price range, monthly sales, at competition level. Kunwari, pwede kang maghanap ng opportunities kung saan mataas ang demand pero mababa ang competition. Goldmine yan para sa mga bagong sellers. Isa pang essential feature ay Cerebro, reverse A S I N lookup tool ito. I-type mo lang yung competitor product A S I N, bibigyan ka na ni Cerebro ng listahan ng pinaka-valuable keywords na nagpapadala ng traffic sa listing na yon. Ang laking tulong nito para ma-optimize mo yung sarili mong product listings at makapag-rank ka ng mas mataas sa search results. X-Ray naman, isa pang Helium ten Chrome extension. Nagbibigay ng mabilisang snapshot ng critical data tulad ng estimated revenue, sales trends, at fees. Direkta sa Amazon platform. Kaya ang laking time saver sa product research. May inventory management at profits dashboard din si Helium ten para matrack mo yung stock levels at real-time financial performance. Kaya buo ang picture ng business health mo. Yung pricing nagsisimula sa around thirty-nine dollars per month para sa starter plans. Perfect to para sa mga beginners. Pero kung gusto mo ng unlimited access sa core tools, meron ding platinum plan na ninety-nine dollars per month. Bagay na bagay para sa mga sellers na gustong mag-scale. Para naman sa malaki ang mga inventory, meron ding diamond plan na around two hundred forty-nine dollars per month na may advanced analytics at multi-user access. Kung gusto mong mag-start with Helium ten, super marerecommend ko na gamitin mo yung link sa description kasi makakakuha ka ng solid discount gamit yung isa sa codes namin sa checkout. Pag kinlik mo yung link, mapupunta ka sa page na to kung saan pwede mong gamitin yung Ecom Mastery twenty or Ecom Mastery ten sa checkout. Yung Ecom Mastery twenty, makakakuha ka ng twenty percent off for six months kapag ginamit mo siya. As you can see, ito yung mga pricing plans na pagpipilian mo. Diamond plan, Platinum plan, at Starter plan. Lahat naka-price depende sa budget mo at features na kailangan mo. Also, makakakuha ka ng malaking discount kapag nag-switch ka sa annual pricing instead of monthly pricing. Next platform na pag-uusapan natin ay Jungle Scout. Kilala si Jungle Scout bilang isa sa best tools para sa product research. At may dahilan kung bakit. Yung product database niya, pwede kang makahanap sa millions of products gamit ang filters like sales velocity, revenue potential, at pati reviews. Kahit naghahanap ka ng high-ticket item or low-cost, fast-moving product, nagbibigay si Jungle Scout ng reliable insights na back ng data na back ng historical data. Isa pang standout feature ng Jungle Scout ay yung Opportunity Finder. Tinutulungan nito ang mga sellers maghanap ng untapped niches sa pamamagitan ng pag-analyze ng market trends at competition. Yung Jungle Scout Supplier Database naman, hindi lang basta para maghanap ng products. Tumutulong din tong i-connect ka sa vetted suppliers para mas madali kang makakuha ng product sa competitive prices. Isa pang useful feature ay yung Keyword Scout na tumutulong sa iyong maghanap at mag-track ng keywords na relevant sa product listings mo. Pwede mong i-monitor yung yung ranking changes over time para sure na laging visible yung products mo sa potential buyers. Yung Jungle Scout pricing nagsisimula sa around forty-nine dollars per month para sa basic plan. Pero para sa serious sellers, merong professional plan that starts around one hundred twenty-nine dollars per month. Kasama na dito yung advanced features like historical data, keyword rank tracking, at sales analytics. Para makapag-start with Jungle Scout, make sure na gamitin mo yung link sa description. Nandyan lang sa baba. Pag kinlik mo yung link, mapupunta ka sa page na ganito yung itsura. Pwede mong i-click yung save thirty percent button para mapunta ka sa exclusive pricing tiers nila. Meron silang one month tier for fifty-nine dollars, three month tier for one hundred forty-nine dollars, at one year plan for around three hundred ninety-nine dollars. Tandaan mo, kapag ginamit mo yung link namin, ito lang yung way para makuha yung discounts na to. Kaya kung balak mo mag-start with them, ito na siguro yung best way. Makikita mo sa one year plan, makakakuha ka ng around thirty percent off sa total purchase mo, na normally nasa five hundred eighty-eight dollars. Kita mo rin dito yung mga features na included. Halos lahat ng meron sa Helium ten. Plus, may mga specific na features na unique lang sa Jungle Scout. Next platform na pag-uusapan natin ay Keepa. Hindi man kasing flashy ng ibang tool si Keepa, pero sobrang valuable siya para sa data-driven sellers. Ang main focus nito ay price at sales rank tracking. Kaya must have ito para sa mga sellers na umaasa sa detailed insights para makagawa ng informed decisions. Sa Keepa, gamit ang price history charts, pwede mong i-analyze kung paano nagbabago-bago ang presyo ng product mo over time. Sobrang useful nito para sa wholesale at retail arbitrage sellers na gustong bumili kapag lowest ang price at magbenta sa peak demand periods. Yung sales rank tracking feature nagbibigay sa'yo ng overview kung paano nagpe-perform ang isang product sa category nito. Kunwari, pwede mong i-track yung competitor sales trends at gamitin yung data na yon para i-adjust yung sarili mong pricing or promos. Si Keepa may browser extension din na nag-integrate diretso sa Amazon product pages. Kaya makikita mo agad in real time yung importanteng info na to. Yung Keepa pricing, sobrang straightforward. Premium subscription na around nineteen dollars per month lang. Isa to sa pinaka-affordable na tools para sa sellers na kailangan ng detailed historical data para manatiling competitive. Kahit nag-a-analyze ka ng potential investments or minomonitor mo yung sarili mong product portfolio, pinapasimple ni Keepa yung process gamit ang actionable data. Next platform na pag-uusapan natin ay Koala Inspector. Game changer si Koala para sa mga sellers na may multiple S K Us at inventory sources. All-in-one platform to na nag-i-integrate ng product research, listing management, at performance tracking ng seamless. Gamit ang powerful Chrome extension ng Koala, pwede mong i-analyze yung products sa Amazon in real time at makukuha mo agad yung crucial data like fees, R O I, sales rank, at pati historical trends. Dahil dito makakagawa ka ng informed sourcing decisions on your own. Ang nagpapastand out kay Koala ay yung advanced analytics dashboard niya. Dito makikita mo yung deep insights sa product performance, sales trends, at pati profitability. Pwede mong i-filter at i-segment yung data by category, supplier, or individual product para ma-identify mo yung products at opportunities for growth at improvement. Additionally, pinapasimple ni Koala yung listing optimization gamit ang built-in tools nito. Pwede mong i-refine yung keywords, pricing, at descriptions para tumaas ang visibility at conversions mo. Yung Koala Inspector naka-price sa around forty-nine per month. At masasabi ko talagang must-have ito para sa mga sellers na gustong mag-scale ng efficient habang in control pa rin sa operations nila. Meron tong robust analytics at optimization features na makakatulong sa'yo para manatiling ahead sa competition at gumawa ng data-driven decisions sa bawat step. Kung gusto nyong mag-start with Koala Inspector, make sure na gamitin nyo yung link sa description. Dadalhin kayo nito sa Chrome extension page nila. Simple lang, i-add nyo lang yung extension tapos makikita nyo na to sa top right extensions tab nyo. Doon pwede na kayong pumunta sa kahit anong website at i-analyze kung anong klaseng products ang meron sila. Pati na rin lahat ng ibang features na napag-usapan natin. Kunwari, gusto nating tignan yung Princess H L Y para malaman kung ano yung pinaka-trending na product nila ngayon. Punta lang tayo dito at i-activate yung Koala Inspector plugin, scroll pababa sa Live Trends at i-click yung All Live Trends button. At in an instant, makikita na natin lahat ng trending products na pinakamabenta sa website nila. Makikita nyo, tumaas sila ng over four hundred percent nitong nakaraang buwan with this Imposter Top Cherry Ed. Super easy nitong paraan para makita kung anong products ang nagte-trend ngayon at malaman kung ano talaga yung bumibenta at patok sa mga bumibili sa site na to. Ngayon, yung very last platform na pag-uusapan natin ay FeedbackWhiz. Si FeedbackWhiz ay all about building a strong reputation sa Amazon through better customer engagement. Gamit ang email automation tools nila, pwede kang magpadala ng personalized follow-up sa buyers para humingi ng reviews or ayusin agad yung potential issues bago pa lumala. Yung mga emails dito ay customizable, kaya pwede mong mapanatili yung brand voice mo habang hinihikayat ang positive interactions. Meron din tong review monitoring feature na magno-notify sa'yo kapag may nag-post na negative review para mabilis mong ma-address yung concerns ng customers. Sobrang importante nito para mapanatiling mataas ang seller rating mo na sobrang laki ng impact sa product visibility mo sa Amazon. Bukod pa doon, nagbibigay din si FeedbackWhiz ng analytics para matulungan kang makita ang trends at customer feedback. Kaya over time, pwede mong i-improve yung products at overall customer experience mo. Yung pricing nito nagsisimula sa around nineteen dollars and ninety-nine cents per month. Kaya super affordable pero powerful tool siya. Sa pag-manage ng brand reputation mo at pag-automate ng critical tasks na to, makakapag-focus ka na sa pag-scale ng business mo habang sure ka na nasa ayos ang customer satisfaction at loyalty. Ngayon, quick look lang tayo sa kung ano yung nasa loob ng Helium ten. Kasi feeling ko isa talaga to sa pinaka-valuable na Amazon F B A tools na nabanggit natin sa video na to. Gusto ko lang ipakita sa inyo ng konti kung paano siya gumagana. As you can see, nasa dashboard tayo ngayon kung saan i-connect lang natin yung Amazon account natin para makapag-start tayong makita exactly kung ano yung nasa Amazon F B A account natin at kung kamusta yung sales. Kung gusto nating ma-access yung tools nila, punta lang tayo sa taas, click yung tools, at makikita natin lahat ng tools na available sa atin. Meron silang black box para sa product research, Cerebro para sa reverse product lookup, Magnet tool para sa keyword research, pati listing analyzer at listing builder. Sobrang powerful nito kasi pwede nating buuin yung buong Amazon listing gamit ang artificial intelligence. That way, hindi na natin kailangan mag-aksaya ng oras sa pag-iisip ng descriptions, keywords, or kahit anong nakakainis na info na minsan medyo mahirap buuin. Meron din silang product research tool na sobrang daling gamitin. Pwede kang maghanap ng popular product category at maghanap ng specific features or categories na gusto mong tignan para sa product na plano mong ibenta. As you can see here, pwede tayong tumingin dito at sabihin para sa marketplace item na to, pwede nating piliin kung anong category yung plano nating pagbentahan. Kunwari, sa example na to, plano nating magbenta sa appliances. And let's say, kailangan natin ng konting improvement. Yung competition range, pwedeng iset sa medium at gusto nating ibenta yung product sa around thirty dollars to one hundred dollars na may monthly revenue na nasa one thousand to ten thousand Kapag kinlik natin yung search button, lalabas na yung categories at products dito. As you can see, ang daming choices. Propane gas cooktops, countertop ice makers, at iba pang products na potentially sobrang dali lang maibenta. Pwede mong scroll yung list at piliin kung alin dito yung gusto mong i-check out. Kapag nakahanap na tayo ng product na okay sa atin, pwede na natin i-select dito at i-click yung Save Product Idea. Pwede rin tayo mag-run ng listing analyzer or Cerebro para malaman yung keywords nito. Or gumawa ng sarili nating listing at i-analyze kung effective ba yung listing na yon in the first place. And that's pretty much it. Kung may questions kayo about sa kahit anong tools na ginamit natin sa video na to or gusto nyo mag-start with any of them, make sure na i-check nyo yung link sa description or mag-comment lang kayo sa baba kung may na-miss akong tool na feeling nyo dapat kasama. Kung nag-enjoy kayo sa video na to, don't forget to leave a like and subscribe para makapanood pa kayo ng iba pa naming videos in the future. Hopefully, na-enjoy nyo tong video and I can't wait to see you guys on the next one.